Welcome back, mga kaboxing! Former world title challenger na si King Arthur Villanueva ay muling magbabalik aksyon ngayong katapusan ng Enero matapos malasap ang dalawang magkasunod na talo nitong nakaraang taon lamang. Susubukan nga pong makabalik sa winning column ng 35 anyos at tubong Negros Occidental na si King Arthur Villanueva na may kasalukuyang record na 35 wins with 20 knockouts, 6 na talo at isang tabla kontra sa Meksikanong boksingero na si Brian Mercado Vasquez na may impresibong kartada na 29 wins with 23 knockouts at isang talo na may kasalukuyang edad na 29 anyos na gaganapin mismo sa baluarte ng Meksikano sa Monterrey, Mexico. Matatandaan na parehong bigong nasungkit ni Villanueva ang panalo sa kanyang naging huling dalawang laban nitong nakalipas na taon lamang. Dahil sa kanyang naging huling laban kontra sa tinalo ni Casimero via first round technical knockout nitong nakaraang buwan ng Oktubre lamang na si Saul Sanchez, ay natalo po ito via 8 round unanimous decision noong magharap ang dalawa nitong buwan ng Hulyo lamang. Samantala, knockout naman ang inabot ni Villanueva sa nooy rising star at top contender na si Elijah Pierce noong magharap ang dalawa nitong buwan ng Marso lamang. Bagamat nagawang mapabagsak ni Villanueva si Pierce sa kauna-unahang pagkakataon sa kanyang buong boxing career sa round 2 ng kanilang laban na kung saan muntikan pa itong mahulog sa ring, ay nagawa naman itong makabangon at ipagpatuloy ang laban. Sa round 4 nga po ng kanilang laban ay dito na nakabawi at nagawang pabagsakin ni Fierce ang ating pambato. Kung experience lang ang pag-uusapan, mga kaboxing, ay lamang na lamang itong si Villanueva kontra kay Vasquez. Dahil ilang beses na itong napalaban sa mga world champions at mga di kalibreng mga boksingero. Sa mga di nakakaalam, ay nakalaban na ni Villanueva ang former world champion na si Zolani Tete taong 2017 buwan ng Abril, na kung saan bumagsak si Villanueva sa round 11 at natalo via 12 round unanimous decision. 7 buwan nga po ang makalipas sa parehong taon ay sinagupa naman ni Villanueva ang former 2-division world champion na si Luis Nery. Bagamat natalo ang ating pambato via 6-round technical knockout, ay nagawa naman itong pabagsakin si Nery sa round 4 ng kanilang laban. Taong 2019 naman ay hinarap naman nito ang nooy may hawak ng WBC World Bantamweight Belt na si Nordine Oubaali, na kung saan napabagsak ni Oubaali si Villanueva sa round 6 at tinalo ito via 6-round referee technical decision. Samantalang ang makakalaban naman nito na si Vasquez ay kasalukuyang nasa 28 magkasunod na panalo. Halos magsasampung taon na nga po na di natatalo itong si Vasquez, mga kaboxing. Dahil taong 2015 pa na nakuha ni Vasquez ang kanyang nag-iisang talo at di pa ito napapalaban sa labas ng bansang Mexico. Sana nga po ay makabawi na ang ating pambato, mga kaboxing, kaya suportahan po natin si Villanueva sa kanyang pagbabalik aksyon sa katapusan ng Enero.